Taurus, ngayong araw ayon sa iyong gabay ay maaaring mahina ang iyong enerhiya pagdating sa mga dapat tapusin o ipagpatuloy na gawain. Iwasan ang pakikipag-usap o pakikipag-deal kung hindi ito lubos na kinakailangan, upang makaiwas ka sa posibleng gastos o mga hindi kanais-nais na sitwasyon. Kung sakaling mayroon kang karisma o magandang vibe na nararamdaman sa mga usapin para sa pamilya, ito ay magandang pagkakataon para makipag-usap ng maayos at magbuo ng mas positibong koneksyon. Sa nangkita o at pagkakakitaan, may mga naiisip kang alternatibong paraan upang kumita ng pera. Gayunpaman, maging mapanuri at iwasan muna ang pagbibigay ng desisyon, lalo na sa mga usapin ng pagtulong sa iba. Kung may hihingi ng tulong sa iyo, mas mabuting pag-isipan ito ng mabuti, dahil maaari itong magdulot ng kalungkutan sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Pagdating sa pagmamahalan, iwasan ang pagseselos o pagsasabi ng mga bagay na maaaring magdulot ng alitan. Kung wala kang matibay na ebidensya o dahilan para magselos, mas mabuting manahimik at hayaang lumipas ang mga duda upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, maging maingat sa pakikipag-usap at pag-share ng mga ideya, lalo na't baka magamit ng iba ang iyong katalinuhan para sa kanilang sariling kapakinabangan. Mag-pokus sa iyong mga gawain at hayaan mong ang iyong dedikasyon ay magdala ng kasiyahan at tagumpay sa trabaho. Ngayong araw isama sa iyong paligid ang mga kulay na color pink at color yellow upang mapalakas ang swerte. Ang mga numerong number 14, number 31, at number 9 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng inspirasyon at gabay mula sa liwanag ng araw, na makakatulong sa iyong tagumpay, at hangga't maaari ay iwasan mo ang kasalungat na Capricorn, baka usapan ay hindi kayo magkaunawaan.